Hello po, good morning sa atin lahat, mga kapatid. Ayan, nandito na naman po si Ate Nyo Malou, 56 MIXBLOG. <laughs> Alam niyo po, mga kapatid, ito'y tuwang-tuwa ako kay Bopel na ano, ito po ay re-reaksyonan ko po yung kanyang reaksyon dahil ako'y tuwang-tuwa sa kanya dahil hindi ko akalain na may Bopel palang ganito na sobra po akong tuwang-tuwa sa kanya. Kaya suportahan natin, mga kapatid, dahil ito pong si Bopel ay isa sa mga inahangaan kong mga ano, reaktor ng Kalingap. Isang nakikilalang matapang na reaktor. Talaga po ito ay bumabanat. Pero sa ngayon po ay pakinggan natin dahil ako ay tuwang-tuwa po, kaya bibigyan po natin ng reaksyon. Ito po.
Update para sa mga sa Dandith, may good news. Yung mga nag-aasam na muling masilayan yung Dandith, guys. Abangan niyo po, Tuesday. Ano yung kilig?
Sa Tuesday po talaga ang ano ni Dandith na vlog.
Yung sa iba ay walang kilig. Yung iba naman sabi nila ay merong kilig.
Kilig.
<laughs> Ano ba? <laughs> Ano ba?
Alam niyo ito, inahangaan ko talaga siya.
Malay ninyo, ay iba na ang Dadet o Dandith ang ating matutunghayan sa Tuesday po kay sa YouTube channel ni Kalingaprab. Pero ayun na, good news po yan para sa mga maka Dadet o Dandith.
Dandith.
Ito na guys. Kung may good news sa mga makadedet, mga makadandet, may good news din para sa makadanjoy. <laughs> Ay, Diyos ko.
Alam niyo po, naninibago talaga ako.
Talaga naman, mga viewers na ang pumipili ng, <laughs> alam niyo na, para pinag-aagawan si Kalingap Dan. Pero wala tayong magagawa. Talaga namang, ayun yung kanilang damdamin. Pero tayo update lang kung ano yung mga napapanood natin dyan. Update lang tayo, good news para sa maka Dandith.
Dandith.
O Dadet. And syempre, may good news din para sa maka DanJoy.
Dadet. DanJoy.
Yan. Ah, oh, ito.
Kilig na. Alam niyo ako talaga.
Reaction, ay, pahayag na pahayag sila eh. Kasi Kalingaprab, may pahayag. Si Kuya Brooks din, nag-interview kay Kalingaprab. So, may reaction tayo. Ito guys, no. And yung kay Kuya Brooks naman, hindi naman charity vlog yun. Kumbaga parang personal vlog yung kanya. So kung sa rules, meron charity vlog, 24 hours ang upload video bago reaction na. So kay Kuya Brooks naman, ay ito naman ay hindi naman charity yung kay Kuya Brooks no na in-upload kanina.
Ayan mga kapatid ay, 'di ba, narinig natin si Bopel na talaga ako'y po nanibago kay Bopel na siya po ay talagang sa mga banatan po lang siya. Kaya po pagdating po dito sa mga love team na talagang kiligan. <laughs> Naninibago po ako sa kanya, mga kapatid. Dahil ibang-iba po talaga yung dating sa akin na ako'y tuwang-tuwa talaga sa kanya. Promise. Isa sa mga inano ko po ito, pinag-aralan kung paano mag-reaction. Isa sa mga na idol ko talaga ito dahil simulat-simulat ako'y pumasok diyan at na naging reactor po sa Kalingap si Bupel. At iyan po ay lagi kong pinanunood po dahil yung nakakaiba po isa si Lorne TV. To, promise po, wala ito po sa mga ano dati po. Isa sa Lorne TV, sa inangaan kong magiging reactor no, noon, that time. At isa si Cell TV PH. At si Derek Noel Sam. At si Kahilper po. Doon that time na talagang iyan ay lagi ko pong pinanunood at diyan po ako kumukuha ng teknik kung papaano po sila magreaksyon. Kaya noon po talaga, hindi naman sa wala akong ano dito ki Batang Hamog, ki Dindo Balyaw, magaling po siya magreaktor. Isa sa mga magagaling noon that time na mga bago-bago pa lang diyan sa Kalingap na talagang pagalingan sila mag-react, magdepende po kay Kuya Val Santos Matubang. Kaya po ako humahanga sa kagaya nila Bupil. Ito nga si Kapiso, isa sa mga nakapalo ako dyan, nakasubaybay until now na magaling talaga siyang maghimay-himay kung magreaksyon. Kaya nakakapanghinayang po talaga si Kapiso. Yun, ito po ay aking nasa kalooban, diba? Kaya pakinggan niya natin uli si Bupel dahil talaga po, grabe po.
Mag-aaway kami ni Kuya Brooks, no? Ito na. O, hina-hina lang tayo, ha?
Mayroon pa tayong asahan na part 17 dun sa Dante?
Ang tanong ni Kuya Brooks, meron ba tayong maasahan na part 17 doon sa Dandith? Yun po yung tanong ni Kuya Brooks si Kalingaprab. Pakinggan niyo po ang Pahayag, ang sagot ni Kalingaprab.
Sagot.
Yung sabi ko rin kay Dan na Tuesday po, mapunta kami na part 7. Pero yung
Tuesday.
Sa Tuesday.
Abangan niyo po. Yan po ang sagot ni Kalingaprab, ha, guys. Tuesday. May usapan na po sila ni Kalingap Dan na pupuntahan nila si Midet sa Naga. Ayun. Ayun ah. Masaya ngayon ang mga maka-Midet. Oh. Ito guys ah. May mga nagsasabong-sabong. Nagsasabong-sabong.
<laughs> Si Bupil po talaga, tawang-tawa po ako dyan, ah.
Kay Reyna and kay Erica. Ganyan po. So ito guys, no, My next question, si Kuya Brooks nasagutan ni Kalingaprab, may maasahan ba sa part 17?
Totoo po yun.
Ang sagot ni Kalingaprab, sa Tuesday, nag-usap na sila ni Kalingap na napupuntahan doon si Midet sa Naga. Next question, ang sabi ni Kuya Brooks,
DanJoy, tuloy ba? DanJoy?
DanJoy, tuloy ba?
Sabi ni Kuya Brooks, "DanJoy, tuloy ba?" O, sagot ni Kalingaprab.
Wait, hindi po pwedeng basta-basta tayo mag-tender kasi ngayon po ay meron pa po tayong edit. Ay,
Maganda ang sagot. Hindi pwedeng magdanjoy. Hindi tayo pwedeng agad-agad magdanjoy. Ibig sabihin, ngayon, bukas, sa makalawa,
Dahil mayroon DanJoy. <laughs> Kilig.
Hindi tayo pwedeng agad-agad ay magdanjoy dahil merong Medith. So dito sa madaling salita ni Kalingaprab, hindi niya sinabing wala. Ang tanong ni Kuya Brooks, meron bang Danjoy? Dapat ang isagot ni Kalingaprab, meron or wala. Pag sinabing walang Danjoy, kahit kailan. Pero ang sagot ni Kalingaprab, hindi tayo pwedeng basta-basta magdanjoy dahil meron pang Midet. Oh, Tuloy tayo.
Midet.
Dandith. So, at saka mag-decide po niya, hindi lang naman po ako, kundi so, sila na mismo.
<laughs> Nasingit si Kuya Brooks. At saka ang magdi-design niyan ay si Midet, si Kalingap Dan, si Joy mismo. Oh, tuloy, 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 ha, Kuya Brooks, malinaw, hindi sinagot ni Kalingaprab na ang tanong mo ay meron bang Danjoy?
Tama, tama po, tama po.
Ang sagot ni Kalingaprab ay hindi, wala siyang sinabing wala. Ang sagot niya, hindi agad-agad may Danjoy. So, hindi agad-agad ngayon, bukas, sa isang araw, sa isang linggo, sa isang buwan. Maaaring, sa madaling salita, ay pahupain muna ang mainit na mga bugso ng damdamin. <laughs> Paano yan? Paano
Tuwang-tuwa ko dyan, kini, ano kung tumawa dahil iba po ang kilig ni, ano.
Hindi, ngayon, wala mo na agad-agad Danjoy. Kasi, siyempre, hindi, wala sinabi si Kalingaprab na walang Danjoy or merong Danjoy, abangan ninyo. Wala. Ang sagot ni Kalingaprab, hindi naman pwedeng Danjoy agad-agad. Dahil meron pang Dadet o Dandet.
Dadet. Tama naman po yun.
Ang ibig sabihin nun, hindi po pwedeng isa lang agad-agad ngayon, bukas makalawa. Gets nyo? <laughs> Di, tuloy tayo, tuloy tayo.
Oo. Or si Medic, si Joy, hindi lang naman po ako. May po kasing
Sila ang mag-uusap, si Medic, si Joy, pag-uusapan muna.
Oo.
Alam ko kay Medet, pag kinausap ni Kalingaprab si Medet, "Oh Medet, okay lang ba sa'yo na meron Danjoy?" Siyempre, alam mo naman sabihin ni Medet, "Ayoko.
Ayoko.
Okay na si Papa Joy." <laughs> Ano, siyempre, hindi naman pwede sumagot si Medet na gano'n. Hindi pwede. Hindi pwede. Hindi ako papayag. O, di ba? Hindi naman pwede sumagot si Medet na gano'n. Siyempre, sasabihin ni Medet, "Kayo po, okay lang po, wala pong problema kasi mabait si Medet." Kaya papayagan ni Medet na magkaroon ng Danjoy kasi mabait po si Medet. O, di ba? <laughs> Naku, Diyos ko, maiiyak na naman dyan mga fans. Pero guys, good vibes lang tayo. Hindi ako nang-aaway ha. O, bumabase lang ako sa pag-uusap ni Kuya Brooks at ni Kalingaprab. O, tuloy.
Yung nangyayari ano ngayon, yung Danjoy na yan, kumbaga na-hype na lang kasi merong mga nagko-comment. So, syempre bilang mga reactors, marami reactors yung gusto rin, syempre content din. Kaya umingay kasi ginawan din nila ng mga reaction video. So, syempre, di ba natin masisi kasi
<laughs> Sinabi na ni Kalingaprab yan noon, na hindi niya masisisi yung mga reactor kasi nga, lahat ng tama, kasi pag binawalan ni Kalingaprab yung mga makadanjoy, magtatampo naman yung makadanjoy kay Kalingaprab.
Ayun.
Yung mga reactor na naging reaksyon, mas kami, eh, na-enjoy din naman yung mga makadanjoy. Ay, yung iba naman, eh, hindi naman natin inaaway yung makadandit, wala naman. So, hindi dito, hindi ako.
Ayan po mga kapatid, di ba? Nakakalungkot po lang dito sa mga nambabas dahil na sinasabi nila na yung pinangungunahan na si Kalingaprab, pero si Kalingaprab po, hindi niya po masisisi ang mga reaktor dahil po iyan ay part na po yan ng programa ng Kalingap. Kaya nga po may mga reaktor, mga reactionist na talaga pong inaabangan lang po yung mga update ni Kalingaprab. Kaya po, dito po sa Dandith at DanJoy, ay ito po ay create ng mga views, mga viewer, hindi mga views, mga viewers po, at ito po ay nagsimula kay Paring Bobby na yun po nga ay nga pag-usapan na talaga po nandyan po yung ano tawag doon, yung tandem talaga ni Dan at Joy. Nandyan yung ang cute po nilang dalawa, di ba? Kaya tayo po, wag po natin basta-basta pong ibabash po ang mga kagaya ni Dan, ni Kalingaprab at ni Joy, at lalong-lalo na po si Medith. Kasi po, iyan ay parte lang po yan ng programa ng Kalingap. Di ba? Ay wala pa naman, hindi pa naman sila mag-boyfriend at mag-girlfriend ni Medith, di ba? Kasi Dan, di ba? Dapat po talaga tayo ay maglaro lang. Yung bang, o maghanap tayo kung saan tayo magiging masaya. Dahil nandito tayo sa programa ng Kalingap, the same time na tumutulong po tayo, di ba mga kapatid? Ma? Di ba? Ganun lang sana. Kaya iwasan po natin yung mambash, lalong-lalo na po kay Kuya Brooks na siya po ang tumututol na walang DanJoy. <laughs> Kaya po talaga, dito sa laro na ito, nakaka-excite po yung Medith at ni Joy. Dahil DanJoy, Dandith, ay ang nakaka-excited po na labanan ito. Kaya pero po, sana naman po maintindihan natin at wag po tayong basta uro-uradang mambash po, lalong-lalo na po kay Kalingap Dan at kay Kalingaprab. Dahil po ito, hindi po ito nagsimula sa kanila. Ito po yung gusto lang po ng mga viewers at higit sa lahat dahil doon po yan sa t-shirt <laughs> na ibibigay pasalubong sa special one. <laughs> Ay, nako! Mga kapatid, mga kamidit at mga kadanjoy, Magkaisa tayo para lang po ito sa programa ni Kalingaprab. Ayan, suportahan natin si Kalingaprab, Kuya Val Santos Matubang at Edna Vlog at si Roel of Malalag at ang Rochelle. Ayan, at ang Jumcar Idsay. Ayan. Suportahan natin po ang lahat ng programa ng Kalingap. Yan po ang maganda. Huwag na tayong mag-away-away. Magkaisa na tayo. One family, one Kalingap. Iyan po ang dapat sa atin. Yan. Shout out po kay Bopil Mix Vlog. At masaya po ako sa mga <laughs> naninibago talaga ako, promise, sa mga kay Bopil na ibang-iba po <laughs> ngayon. Talagang natutuwa po ako sa kanya. Dahil po ay nakita naman natin kung papaano ang Bupil Mix Vlog kung magreaksyon. Isang matapang, isang mariin talaga kung magreaksyon. Pero believe ako sa kanya dahil marami siyang nakukuhang impormasyon talaga na talagang paniniwalaan po natin dahil iyan po ay may mga ebidensya. Kaya nga po ako'y natutuwa sa kanya na ako'y sinusuportahan niya, mga kapatid. Kaya maraming salamat sa iyo, Sis Bupil, dahil ginagabayan mo ako na ay, kung maaari, dito na lang ako sa love team. Wag na ako dyan sa mga awayan. <laughs> Kaya maraming salamat po talaga sa aking mga kaibigan. Cell TV PH, Banat Bag 6, Ayat Mix Vlog, Er Magalo Mix Vlog, Selena Barbosa Official, at si Bopel Mix Vlog, at dito po kay Boel Pentman. Salamat po dahil ako ay isa sa na pili mong maging kaibigan. Yay! <laughs> Thank you so much, Babo, Babayu, Babayu. We love you, mga viewers. Thank you sa mga taga Dandith at DanJoy. At higit sa lahat, sa Rochelle at Jomcar Edsy. Ayan, thank you so much. Bye-bye you. We love you so much. Mwah!